Ayan mga kanoypi, kinukuha na ni Missus lahat ng mga itlog. Ayan. Ayan. Ayos, ayos. What's up mga Kanoypi? Good morning na naman at nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayong araw na to, wala munang pasada vlog na mangyayari at coding ni Mia ngayong araw. Bale, ang gagawin namin ni Missus, mag-harvest na naman kami ng itlog ng mga Rhode Island Red na alaga kong manok. At para ano, may may isahog doon sa ano sa patatas na ulam namin. So ma, tara na. So nandiyan na si Missus Yung susi. Punta na tayo kay punta na tayo sa mga manok. Sana maraming itlog ngayon para may may stock na naman, di ba? Anong masasabi mo?
Morning mga kanoypi. Patay ng itlog.
Oh, nauna ka na. Baka may itlog na naman dyan. Bale, hindi pa sila kumain eh. At anong oras pa lang naman mga kanoypi. Maya maya, pakakainin ko sila. May mayroon pa dyan oh, sa taas oh. Marami na.
Hmm.
Ayan, may tatlo dito. Tapos may may isa. Ayan, two, four, six, eight, nine. May siyam mga kanoypi. Harvest time na naman ng mga itlog ng manok, di ba? Ayan mga kanoypi, kinukuha na ni Missus lahat ng mga itlog. Ayan.
Busy.
Trese.
Hmm.
Lahat.
Hmm.
Bali, shoutout nga pala kay Ate Jo na panganay namin kapatid. At pagpunta mo dito ate, bibigyan kita ng itlog. Basta mayroong itlog na ma-harvest. <laughs> Gusto daw niyang matikman mga kanoypi. At yan. Bali, ang gagawin ko, magpapakain na ako sa mga manok na alaga ko. Para mangitlog pa sila lalo. At wawalisan ko na rin dito sa loob. Marumi na. Bali, yan na yung ano, yung binigay ni Kuya Mario na apat na maliliit. Isa, dalawa, Tatlo. Yung pang-apat na matay mga kanoypi. Kaya tatlo na lang yung maliliit ko na manok. Ayan, malalaki na sila. Tapos yung apat na malalaki nandyan. Nandyan oh. Isa, dalawa, tatlo. Meron pa yun oh. Nandyan yun oh. Yung pang-apat. Bali pito na lang yung nabigay sa akin ni Kuya Mario kasi namatay yung isa. So ayos. Nabibigyan na kami ng mga itlog ng itlog nila, di ba? May nagagamit na kami pang almusal. Hindi na kailangan bumili. Ayan. So kunin ko muna yung pagkain nila mga kanoypi at magwawalis ako dito sa kanyang kulungan. Ayan mga kanoypi, napakain ko na sila at may tubig pa naman sila. Mamayang tanghali ko na lang papalitan yung tubig nila. Kapapalit ko lang kahapon eh. Ngayon naman, pakakainin ko rin tong mga manok ko na to. Ayan mga kanoypi, walisan ko lang to dito sa kanilang kulungan para maging malinis.
Ayan mga kanoypi, natapos ko nang nalinisan, napakain yung mga manok ko. Yan na lang muna sila. At ilalabas ko muna si Mia sa kanyang garahe. Para mamaya, tawag nun, ipapalit ko na yung ano, yung gulong na binili ko kahapon. Nandun siya. <laughs> Para maging maganda na naman yung takbo ni Mia, di ba? So, ganun lang. So, ayan, kain na tayo mga kanoypi. At nandito na yung ano, yung itlog. Ayan. Bali, naglaga si Missus ng tatlong itlog at sinahog niya dito yung iba sa patatas. Patatas na may itlog. Ayan. Yan yung ulam namin. Tapos talbos ng kamote at pritong ano, pritong talong. Ayan. Ito na yung talbos ng kamote. Tapos yung pritong talong na sobra namin kagabi. Ayan si Missus Ma.
Kain tayo mga kanoypi. Sarap. Sarap na itong talbos at saka ano, pritong talong.
Sampol. <laughs>
Kaya masarap, favorite ko to. Hmm.
Tara, kain tayo mga kanoypi. Uh, simpleng vlog, di ba? Yung favorite ko ito. Yung itlog na may ano, may patatas.
Gustong gusto ko ito mga kanoypi. Ito, mga kanoypi. Mm-hmm. Nagimas. Mm-hmm. Ito na ito yung kwan, yung tanim ni rin yan.
Hmm.
Total bus ng kamote. Mm. Sarap mga kanoypi. Panalo. <laughs> Bali si rin yan, tulog pa. At anong oras na sila na natulog kagabi? Pag madaling araw na ata, mag-aalauna na ata. Sila si Maning, Bentong, yan. Nakatambay sila dito sa labas. Kaya ngayon, tulog pa siya. Wala naman kasing pasok mga kanoypi. Kaya dyan na lang <laughs> muna.
Sim break.
Sim break, ano sim break?
Oh, sim break nila one week.
Ayan, may sim break pala yung mga estudyante ngayon. Kaya pala matumal yung pasada. <laughs>
Lunes na ulit ah.
Oh, next Lunes na mga kanoypi yung pasukan nila. So, kakain muna kami mga kanoypi at mamaya nagpapasama si Missus na mamalengke. Ayan, sakto, coding naman ni Mia. Kaya sama na natin at doon, ipapagawa ko na rin si Mia. Papalitan ko na rin ng gulong sa bayan. Hanap na lang ako na saan pwedeng magpapalit ng gulong, di ba? So, ayan mga kanoypi. Pupunta na kami ng bayan ni Missus at mamamalengke na siya. At ako naman, pagkahatid ko sa kanya mamaya, papapalitan ko na ng gulong si Mia. Lalagay na natin tong sapphire na to, na diamond, para maganda-ganda na naman yung grip ni Mia sa kalsada. Ayan. At pagka-uwi namin, saka ko wawashingan si Mia para ano, malinis na naman. Uh, marami kang bibilhin.
Kunti lang.
Kunti lang.
Oo. Kunti lang pero pag doon marami.
<laughs> Ay, may pambili ka naman eh.
<laughs>
So, hindi ko lang alam kung magkano yung pakabit ng gulong mga kanoypi. So tara, samahan nyo kami na mamalengke at pumunta ng bayan. Let's go. Nandito si Mia at hindi ko na napunasan kasi iwawashing ko naman mamaya mga kanoypi. Ayan si Mia.
Hindi ko pa na ano nailipat to yung permit niya dito.
Ay, lilipat na.
Oh. Tara, punta na tayo. Let's go. Let's go, let's go. So, pick upin ko na tong isang pasayeros dito mga Kanoypi, sayang din. At uh, alas nuwebe naman na. Pwede naman nang magkarga. Saan kayo papabantay? S M. Ayan, dito tayo magpapapalit ng gulong mga Kanoypi. Pasok ata galig, dalig nung. Likod.
Tapos, bukan guys.
An, mata lang, sukotan lang.
Ay, talang. Kaya
Mana oh.
Eh, batu tadi.
Ano pasukat ito, no?
Kurita lang.
Ayan, forty daw mga ka Noypi yung papalit ng gulong. Ayan, binabaklas na.
Nakawit mo lang dito duwa nga partay.
Ayan. Ayos, ayos.
Awan malakwan na lang so ipautang na.
Ah, talaga papautang nga talaga. Nakalimutan na yung papautang na tanong.
Taunod niya, tanga tao.
Takalbil, nakita kalbil kita.
Puriti ka na basa ka mga lala. Ano ka?
Base.
Ay, basa.
Basiling.
Di kalma pa yung dada. Islipan.
Ayan mga kanoypi, pinadjust ko na rin yung kadena niya. So ayos na mga kanoypi. Napalitan na ng gulong si Mia ng bago. Ayan, may spike na naman. Itong kasing isa, wala na eh. Madulas na. Ayan, makapit na naman. Siguro tatagal naman na to. Kasi ano, tawag nun, matibay-tibay na yung gulong na yun eh. <laughs> Subok na ng nakakarami. At salamat nga pala sa mga nag-comment sa video ko kahapon na subok na daw nila yung ganitong gulong Sapphire. At pag napudpud yan, itry ko rin yung ano, Leo Bulldog. Para matry ko lahat ng brand ng ano, ng mga gulong. Ayan, shout out sa mga nanonood ng NOYPI Vlog. At sa mga hindi pa nakasubscribe mga kanoypi, mag-subscribe na kayo para dumami pa tayo, mga solid kanoypi. At parang tumaas na naman si Mia. Tumaas yung likod ko. Sampu isa, pungkan. Walang free taste.
Ito wala ang gagawin. Uncle, British nyo na lang yung binili niyo.
Yan na oh, buksan mo na isa.
Eh? Kamatis pa ang Uncle, aglugi kayo ma.
Para may free taste kung matamis. Let's go, let's go. Yung pinamili ni Missus doon sa Balmonte, inuwi ko na mga kanoypi. At sumakit kasi yung tiyan ko kanina kaya umuwi muna ako. So ayan, ito na lang muna yung ano, bit-bit namin pauwi. Saan? May bit-bit pa pala dyan. Nagsinalawasyo kami.
Ayan, pauwi na kami. Let's go, let's go! So, ito na yung gulong mga kanoypi. Medyo makapal pa siya. At madulas na kasi. Kaya pinalitan ko na rin. Mas maganda na yung secured eh. Baka may malong distance tayo, masiraan pa tayo dyan sa daan, di ba? Ayan si Missus Bit-bit na yung ibang ano, ibang binili niya. Nandito rin sa akin yung iba. At yung iba nauna na, nandyan sa loob ng tindahan. Inuwi ko na kanina mga kanoypi. Pagod. <laughs> Tidi! So ayan mga kanoypi, hapon na. At kanina umulan kasi ng malakas. At ngayon pa lang natin nawawashingan si Mia. <laughs> Hapon na. Ayan. Basang-basa pa lang ng ulan mga kanoypi. So nandito na yung timba. Ayan, sasabunan natin si Mia ngayong araw na to. Ayan. Para matanggal yung mga dumi-dumi niya. Mga grasa, ganyan. Wawashingan ko. At may sabon naman na dyan eh. Ayan. So umpisan ko na mga kanoypi.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight.
Ko nang nawashingan mga kanoypi, ngayon yung ginagawa ko, pinupunasan ko na lang siya para hindi mag-stack up yung tubig.
So, nakita nyo naman kung gaano ako mag-washing kay Mia. Hanggang loob talaga para ano, ma-maintain yung ano, yung linis. Matanggal yung mga alikabok na nandito sa loob. Diba? At mapanatili natin na malinis si Mia. Siyempre, para hindi natin mapabayaan, di ba? So, malinis na malinis na naman si Mia, mga kanoypi. So, ayusin ko lang to at mamaya mag-shoutout tayo sa bahay. Ayan mga kanoypi, at nandito na tayo sa last portion ng vlog. Kasama ko ngayon si Milo para mapakita sa inyo at syempre, ma-update kayo sa kalagayan niya. At ito siya, malaking malaki na at makulit talaga mga kanoypi. Minsan pinapakawalan ko na dito sa bahay, pati dyan sa labas. Pag napagod, uuwi na lang mga kanoypi. Pero minsan nakikipag-away sa askal na pusa dyan sa labas. Kaya hindi ko siya madalas na pakawalan. Kaya pag nakasara na yung mga pinto dito, dito na lang siya. Ayan, dito na. Mga kanoypi. <laughs> Ayan, baba na siya. At nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman ako sa inyong lahat. At ma-shoutout yung mga pangalan nyo, mga solid subscribers at mga vlogger din na nanonood sa akin. At unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Omar and Ate Eileen Lamsen from Germany. Shoutout sa inyong mag-asawa dyan, ate at kuya, at sa pamilya nyo dyan. Shoutout na rin tayo kay Engineer Dominador Seriosa at Ate Lolita Seriosa. Shoutout sa inyong mag-asawa, ate at kuya. Shoutout na rin tayo kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Dumaging Tongpalan from U S A. Shoutout sa inyong mag-asawa dyan, ate at kuya. At shoutout na rin tayo kay Kuya Carlo Abalos at Ate Aloha Bakudo Garcia Abalos. Shoutout sa inyong mag-asawa dyan, ate at kuya. Shoutout na rin tayo mga kanipi kay Ferdinand Villaronte Manzano from Spain. Shoutout sa iyo, sir. Shoutout na rin tayo kay Tut Santos. Shoutout na rin kay Balbino Paldas. Shoutout na rin tayo mga kanipi kay Ate Isabel Paglinawan ng Taiwan. Shoutout na rin tayo kay Rosel Padua and J M. Shoutout. At shoutout na rin tayo mga kanipi kay Sebastian Junior Lanosga from Cairo, Egypt. Shoutout na rin tayo mga kanipi kay Rayomar Rosala. Shoutout na rin tayo kay Sir Ebenezer Okan from Riyadh, K S A.
Shoutout na rin mga kanoypi kay Joselito Andrada. Shoutout na rin kay Bilya Quito. Shoutout na rin tayo kay Edgar Flores ng Germany. At syempre, punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout ng kanilang mga YouTube channel. At umpisa na natin. Shoutout nga pala kay Pordian Rhea. Shoutout na rin tayo kay Kawalwal T V Vlog. Shoutout na rin tayo kay Lakwacherong Ilocano. Shoutout na rin kay Mikti T V. Shoutout na rin kay Ate Cherechen Taiwan Warrior. Shoutout na rin kay Elvis T V. Shoutout na rin tayo kay J B T Vlog. At syempre, hindi ko nakakalimutan yung mga kaibigan ko na vlogger din. Shoutout nga pala kay Yo Vlogs ng Taiwan. Shoutout na rin tayo kay Papa Joe Vlogs ng Pampanga. At shoutout na rin kay Trip ni Cabisyo ng Ilocos. So dito na naman natatapos ang video vlog natin. Maraming maraming salamat na naman sa inyong suporta at lalong-lalo na sa mga no skip ads na ginagawa nyo sa lahat ng mga videos ko mga kanoypi. So dito ko muna tatapusin ang video vlog at kita-kita na naman tayo sa next vlog bukas. Abangan nyo na naman yung panibagong vlog natin. At stay safe lagi. I love you all and peace out.